Now, pwede ko bang tanungin, Pebbles, at that time na ikaw ay nagba-vlog, ng panahon na yon, ikaw ba ay DDS?
Hindi po, Mr. Chair.
Ano po kayo?
Pro-Philippines.
Pro-Philippines.
Wala po akong pinapanigan.
Na wala kayo pinapanigan.
Hindi po ako BBM vlogger that time, hindi rin po ako DDS.
Pero sa mga vlog ninyo, sumusuporta po kayo sa mga Duterte?
Hindi po, Mr. Chair.
Hindi. Okay. Ha? Dito rin sa iyong affidavit, Pebbles, may binanggit ka na binanggit din ni Atty. Roque na sinabi niya na kaya niyang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagkabasa ko dito sa affidavit po ninyo?
Yes po, Mr. Chair. Ang exactly sinabi niya dyan is nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno.
Aha. Oh. Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga?
Mr. Chair, hindi po kasi nagtatago po siya ngayon eh.
Tama. Meron <laughs> yung sa iyong interpretasyon, Pebbles, nung gabi na yon, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, specifically yung supposed photo na gumamit ng cocaine si PBBM ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque?
Sa palagay ko po, Mr. Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabi ngayon?
Wala na po, Mr. Chair.
Wala na. Okay. Now, meron ka rin binanggit dito sa iyong affidavit, yung Maisug Rally sa Vancouver, Canada. Dito po yata, inirelease officially yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong Maisug Rally.
Yes po, Mr. Chair.
Comsec, paki-flash po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng Polvoron video sa rally sa Vancouver.
Yan ba'y epekto ng pulburon? Kaya kailangan sumagot siya ng tama, lalong-lalo na na mukhang mailalabas na ang pulburon video.
Thank you. Pebbles, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver?
Wala po, Mr. Chair.
Paano mo, kung wala ka po doon, paano mo nalaman ito?
Naka-live po yan, Mr. Chair.
Aha.
Nag-live po sila dyan.
May nag-abiso sa'yo na magla-live sila?
Wala po, Mr. Chair. Pero kasi pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending.
Yun ang trending. Pebbles, mapapansin sa isang video na si Atty. Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama.
Yes po, Mr. Chair.
Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao, kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito?
Yes po, Mr. Chair.
So, malinaw na si Atty. Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang Polvoron video.
Yes po, Mr. Chair.
At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin.
Yes po, Mr. Chair.
Ngayon, ayon din dito sa iyong sinumpang salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Maisug Rally ay si Maharlika.
Yes po, Mr. Chair.
Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika?
Si Maharlika po yung isang vlogger niya taga-US.
Taga-US. Ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pan ito may sa publiko. Bakit po ninyo nasabi ito?
Paulit po, Mr. Chair.
Ayon dito sa iyong salaysay din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito may sa publiko.
Yes po, Mr. Chair.
Ano po ang basehan ninyo?
Kasi noon pa po niya sinasabi na may video.
Okay. Ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo ng mensahe si Maharlika bago pa man lumabas sa video na tinaguri ang Polvoron video. Tama rin po ba?
Yes po, Mr. Chair.
Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo?
Na may video po at naka-green na damit si PBBM.
Okay. At sinabi mo rin sa iyong affidavit, hinikayat ka ni Maharlika, nasakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong konteksto?
Ang sabi niya po is, sakyan ko na lang. Kasi po, ang sinasabi ko po sa kanya is, nakakainis kayo, bakit kayo may kopya? Kami wala.
So, bakit naman kaya sinabihan ka ni Maharlika tungkol sa video bago pa man lang ipalabas to?
Hindi ko po alam, Mr. Chair. Kasi po, sa totoo lang po, Mr. Chair, si Maharlika, kaibigan ko po yan, pero kahit kaibigan ko siya at meron siya mga issues, hindi po siya nagsasabi sa akin kung sino yung mga puting ahas niya. At hindi rin naman po ako nagtatanong.
Okay. Hindi na po ako magtatanong doon. May ipapakita akong video. Paki-flash po yung video na sinubmit ni Pebbles bilang Annex B ng kanyang affidavit. Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na Pebbles?
Yes po, Mr. Chair.